Ng Sec Butch, kung ibabawas mo yon sa ibang programa, may mga dapat sanang nagawa ng gobyerno na hindi nagawa dahil nilipat mo somewhere else.
Nilipat, oo.
Diba?
Halimbawa,
And apparently, nilipat mo for the purpose na lalagay mo sa Peking Flood Control Project. Diba? Yun eh.
halimbawa, halimbawa, ngayon taon, 2025, dun sa DSWD, 4 piece, tinanggalan ng 50 billion pesos.
Yung dapat napunta sa mga tao 4 piece.
So, ilang pamilya yon? Ilang
Oo.
Ang laki nun.
pamilya nun? Kami ni, tinitingnan namin ni Senate President Drilon, hindi kami makapaniwala pareho na ang laki nung binawas sa mga budgets ng tatlong taon.
Na ganun kalaki. Yeah.
Tsaka tatlong taon, ibig ko sabihin, kung nangyari yan noong 2023, dapat nakita na yan eh, para napigilan nung 2024.
So, hindi ko maintindihan who was asleep on the job or talagang conspiracy ng corruption yan?
Tsaka, ang implikasyon, ang, impli- ang implikasyon ng Sec Butch, kung ibabawas mo yon sa ibang programa, may mga dapat sanang nagawa ng gobyerno na hindi nagawa dahil nilipat mo somewhere else.
Nilipat, oo.
Diba?
Halimbawa,
And apparently, nilipat mo for the purpose na lalagay mo sa Peking Flood Control Project. Diba? Yun eh.
halimbawa, halimbawa, ngayon taon, 2025, dun sa DSWD, 4 piece, tinanggalan ng 50 billion pesos.
Mm-hmm.
What?
So yung dapat napunta sa mga tao 4 piece.
So, ilang pamilya yon? Ilang
Oo.
Ang laki nun.
pamilya yon?
Oo.
Ang laki nun.
Malaki. Eh, yun na nga,
Budget natin, the last time, magkano, laki na ng
mas malaki pa yung budget ng mga ng mga cash give outs kaysa sa budget ng 4 piece.
for
So yung dapat na targeted, na in-identify yung mga beneficiary families, yung rules-based, yun ang binawasan.
Yung rules-based, sabi nila. Oo. Ngayon, yung mga AKAP, yung mga, oo,
Ah, yung parang discretionary.
ano yung akap ulit para sa ano?
100, yung para sa mga near poor.
Hmm.
Tapos yung meron yung AX,
That's very discretionary.
AX.
yung mga nasa in crisis.
Assistance in crisis situations. Ah,
And these are very arbitrary awards. I mean, grants to kahit sino.
Yun yung pinapamigay nila pag nagpapasyal sila sa, oh.
uh,
Yun, 100, ngayon taon, 130 billion yun.
yan yung ayuda.
Yun.
Oo.
No election period. Ba, ito ba yung elec- ito nga yun, this year.
Nagbigay ng election period, yung nag-iikot na.
130 billion?
2025.